Aries, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng paninindigan at damdamin. Matapang ang loob, buo ang pasya. Ngayong araw, ikaw ang larawan ng tapang, na hindi natitinag sa gitna ng hamon. May apoy sa puso mo na nagtutulak upang suungin ang landas na tinatahak ng kakaunti. Hindi ka natitinag ng pag-aalinlangan, ang bawat hakbang mo ay may saysay, may direksyon, at may tiwala sa sarili. Pakiramdaman mo lagi ang pintig ng iyong damdamin, dahil ito ang tunay na gabay mo. Kapag ang loob ay payapa at ang puso ay matatag, kahit ang mahirap pa ang isang bagay, ay nagiging daan tungo sa tagumpay. Ngayon, ikaw ay hindi lang basta matapang, ikaw ay inspirasyon. Taurus, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng katatagan at pananampalataya. Tahimik pero buo ang paninindigan. Ngayong araw, tahimik ka pero matatag. Hindi mo kailangang magsalita ng marami, ang presensya mo pa lang ay nagpapakita ng tiyaga at dedikasyon. Sa bawat kilos mo, ramdam mo ang lalim ng pag-iisip, at ang halaga ng bawat pasyang iyong pinaninindigan. Hindi ka nagpapadala sa pressure ng paligid. Sa halip, pinipili mong manatiling kalmado, kumakapit sa paniniwala mong ang tamang panahon ay dumarating sa mga marunong maghintay. Ikaw ngayon ay simbolo ng disiplina at katahimikan na may bigat, tila ba kahit ang mundo ay humihinto upang makinig sa iyo. Gemini, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng talino at liksi ng pag-iisip. Mabilis mag-isip, marunong umiwas. Ngayong araw, ikaw ang inspirasyon ng mga taong hinahanap ang galing sa komunikasyon. May taglay kang talas ng isipan at bilis ng desisyon. Alam mo kung kailan magsalita at kailan dapat manahimik, isang bihirang galing na kayang bumalans ng emosyon at katwiran. Mabilis mong nababasa ang ugali ng tao sa paligid, kaya't bihira kang maloko. Marunong kang umiwas sa gulo, pero marunong ring sumalo ng pagkakataon kapag tama ang tiyempo. Ikaw ngayon ay parang hangin, hindi nakikita, pero nararamdaman ng lahat ang presensya mong may dunong at diskarte.
Cancer, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng damdamin at alaga. Tahimik ang loob, pero malalim ang puso. Ngayong araw, ikaw ay isang kanlungan. Nananahimik ka, pero ang puso mo'y nagsasalita ng pag-unawa at malasakit. Marunong kang magmahal ng hindi naghahanap ng kapalit. Lahat ng ginagawa mo ay mula sa intensyong magbigay ginhawa sa iba. Ramdam mo ang emosyon ng nasa paligid, parang alon ng dagat na dumarampi sa puso ng bawat nangangailangan ng tapik at pag-unawa. Ikaw ngayon ay simbolo ng pag-aaruga. Isa kang alaala ng tahanan sa panahon ng pagkaligaw. Leo, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng tapang at liwanag. Ang liwanag na hindi natatakpan. Ngayong araw, ikaw ang araw na hindi nagpapasilaw sa dilim. May natural kang karisma na hindi sinusubukang kunin ang atensyon, dahil kusa itong ibinibigay sa'yo. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig, sapat na ang presensya mo upang mapasunod ang iba. Malakas ang loob mo, pero marunong kang makiramdam. Marunong kang gumabay ng hindi nangingibabaw. At kapag ikaw ang nangunguna, ang iba ay sumasabay dahil alam nilang may direksyon ang liwanag mo. Ikaw ngayon ang inspirasyon ng lakas, na hindi mapagmataas, kundi mapagbigay. Virgo, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng pagpapahalaga at katiyakan. Tahimik ang galaw, pero malinis ang layon. Ngayong araw, ikaw ang may dalang kapayapaan sa detalye ng buhay. Maingat ang kilos mo, at sinisigurado mong lahat ng ginagawa mo ay may saysay at kalidad. Hindi mo hinahayaan ang sarili mong gumawa ng basta-basta, dahil alam mong kahit maliit, may epekto ang lahat. Hindi man laging napapansin ang sakripisyo mo, pero alam mo sa puso mong ang bawat pagsisikap ay may mabuting bunga. At higit sa lahat, hindi mo ginagawa para sa papuri kundi dahil ito ang tama. Ikaw ngayon ang anyo ng dedikasyon, na hindi kailangang ipagmalaki, dahil kusa itong kinikilala. Libra, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng balanse at ganda ng loob. Tahimik na timbang, magaan sa damdamin. Ngayong araw, ikaw ang tinig sa gitna ng kaguluhan. May kakayahan kang magpatahimik ng alon gamit lang ang tono ng boses mo. Hindi mo pinipilit ang iyong panig, sa halip, hinahanap mo ang pagkakaintindihan.
Ikaw ay hindi lang patas, kundi marunong ding makiramay. Alam mong hindi lahat ay kayang maging kalmado, kaya't pinipili mong maging ilaw ng kapayapaan. Ikaw ngayon ay ang timangan ng damdamin, na ang bigat ay hindi bumubuwal kundi bumabalanse. Scorpio, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng lalim at katotohanan. Tahimik ang tingin, pero matapang ang diwa. Ngayong araw, ikaw ang tanong na hindi basta sinasagot. Malalim ka mag-isip, at hindi lahat ay kayang sabayan ang lalim ng nararamdaman mo. Pero hindi ibig sabihin ay mahina ka, bagkus, mas matatag ka sa loob kaysa sa pinapakita ng iyong panlabas. Hindi ka basta nagtitiwala, pero kapag nagtiwala ka, buo at tapat. Alam mong hindi lahat ng tao ay totoo, kaya pinipili mong manahimik kaysa makisabay sa ingay ng mundo. Ikaw ngayon ay ang katahimikan na may kapangyarihan, ang damdamin na hindi kailanman peke. Sagittarius, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng kalayaan at katotohanan. Malaya ang diwa, bukas ang paningin. Ngayong araw, ikaw ang paglalakbay ng isip at kaluluwa. Hindi mo kayang manatili sa isang sulok ng kaisipan, kailangan mong lumipad, humanap ng sagot, at tuklasin ang hindi pa nararating. May sayang dala ang pagiging totoo mo. Hindi mo pinipigilan ang sarili mong magsalita ng totoo, kahit minsan ay masakit. Para sa'yo, ang katotohanan ang tunay na pagmamalasakit. Ikaw ngayon ay parang pana, matulin, direkta, at may layuning abutin ang liwanag ng katotohanan. Capricorn, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng sipag at pananagutan. Tahimik magtrabaho, pero malayo ang nararating. Ngayong araw, ikaw ang haligi na hindi natitinag. Sa bawat sandali ng pagkilos mo, may plano, may direksyon, at may disiplina. Hindi mo kailangan ng madaming salita, ang gawa mo ang nagsasalita para sa'yo. Habang ang iba ay nagpapahinga, ikaw ay gumagawa. Hindi dahil gusto mong mauna, kundi dahil gusto mong maging handa. Dahil sa mundo mong ginagalawan, alam mong ang tagumpay ay hindi minamadali kundi pinagsusumikapan. Ikaw ngayon ay ang lakas sa likod ng katahimikan, ang tagumpay sa loob ng dedikasyon.
Aquarius, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng kaisipan at hinaharap. Iba ang pananaw, pero may lalim ang layunin. Ngayong araw, ikaw ang tinig ng bagong ideya. Hindi ka natatakot maging kakaiba, dahil alam mong sa pagiging totoo sa sarili, lumalabas ang tunay na galing. Marunong kang mag-isip sa labas ng nakasanayan, at dahil dito, may kakayahan kang baguhin ang takbo ng mga bagay. Hindi ka madaling ikahan. Kapag may hindi naaayos, ikaw ang una sa paghanap ng solusyon. Sa puso mo, ang pagbabago ay hindi hadlang kundi tulay patungo sa mas mabuting bukas. Ikaw ngayon ay ang hangin ng pagbabago, hindi mo kailangang ipagsigawan, dahil ramdam ka ng mga nangangailangan nito. Pisces, sino ka ngayon? Na gabay ng kapalaran, ang magiging ugnayan ng imahinasyon at damdamin. Malambot ang puso, pero malawak ang panaginip. Ngayong araw, ikaw ang panaginip na gumigising sa pag-asa ng iba. May taglay kang sining sa bawat galaw, damdamin sa bawat salita, at pag-ibig sa bawat tinutulungan. Hindi ka kailanman nawawala ng kabutihang loob, kahit paulit-ulit kang masaktan. Ang isipan mo ay parang tubig, malalim, malaya, at may dalang misteryo. Sa bawat pananahimik mo, may mga ideyang bumubuo ng mundo sa iyong isipan. Ikaw ngayon ay ang pangarap na nagbibigay liwanag, kahit sa pinakadilim na sulok ng damdamin.